Kauna-unahang immortal! Kauna-unahang immortal! Ika'y pang-10 lamang! 10 taon ng immortal! Ika'y isang buwan pa lamang!
Yo! Kung pag-uusapan ang mga pinakakakaibang MC sa FlipTop, siguradong papasok sa isip ng marami ang pangalang Aklas. Pero nasaan na nga ba siya ngayon? At bakit hindi niya tinuloy ang laban niya sa Matira Mayaman Tournament? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Si Aklas ay kilala sa kanyang kakaibang atake, delivery, at ang natatanging estilo na parang performance art na mismo ang bawat laban niya. Kahit maraming nadidistract o hindi gets ang trip niya, hindi maikakaila na nagmarka siya sa fliptop scene. Pero nung kasagsagan ng Matira Mayaman, lahat ay nagulat nang hindi niya tinuloy ang susunod na round. Maraming haka-haka agad ang kumalat. May iba nagsabing hindi siya handa, meron namang nagsabing tinamad lang siya, at meron ding nagsabing may mas malalim na rason. At oo, may katotohanan ang huli. Ayon mismo sa mga pira-pirasong pahayag ni Aklas, tatlong bagay ang naging dahilan. Una, personal priorities. Mas pinili niyang unahin ang pamilya at ang personal na buhay niya kaysa sa pressure ng battle rap. Pangalawa, pagkapagod sa battle culture, aminado si Aklas na hindi madaling dalhin ang pressure ng eksena. Kasama na rito ang constant na negativity, bashing at expectations ng mga tao. At pangatlo, a creative shift. Mas gusto niyang mag-focus sa paggawa ng musika at iba pang bagay kaysa laging nasa entablado para makipagbarahan. At yung pang-last ay ayaw niyang magkasakitan sila ni Shehyee dahil sa malalim na connection nilang dalawa at iniwasan niyan magkabanggaan sila. Ang kwento ni Aklas ay isang paalala na hindi lahat ng laban ay para sa entablado. Minsan, mas matitinding laban ang hinaharap natin sa likod ng kamera, laban para sa kaibigan, para sa pamilya, at para sa buhay na gusto nating tahakin. Kaya kahit hindi natapos ni Aklas ang laban niya sa Matira Mayaman, at kahit nawala siya sa FlipTop, nanatili pa rin ang marka niya bilang isa sa pinaka-unique na MC na dumaan sa liga. Ayon kay Loonie sa reaction video nila ni Aklas sa laban ni GL at MR Industria, na may kunting hindi pagkakaintindihan si Enigma at Aklas kaya nawala siya sa FlipTop noong 2015 dahil umano sa bisyo at iba pang bagay na di nagustuhan ni Enigma. Anong masasabi niyo, mga ka-FlipTop? Miss niyo ba si Aklas sa entablado? Sa tingin niyo, babalik pa ba siya kahit isang beses? Comment niyo sa baba at pag-usapan natin yan.
Kauna-unahang immortal! Kauna-unahang immortal! Ika'y pang-10 lamang! 10 taon ng immortal! Ika'y isang buwan pa lamang!